Hello, good morning mga katropa. So balik kakauwi ko lang galing trabaho. So ngayon titingnan natin yung bike natin. Ano ba ang naging kondisyon pagkakuha ng bike ko dun sa impounding area. So tara. Alright, bali ito po yung bike ko after ko makuha dun sa impounding area. So ayan, nagkaroon po siya ng punit dito. So dati naman po siyang wala. So napakarumi po ng bike ko ngayon. Oh. Sobrang dumi. Puro gasgas pa oh. Wala stick. Alam mo yung iniingatan mo tapos gagasgasan lang nila. Grabe oh. Dumi. Ayan oh, may gasgas pa. Ano ba pinagagawa nila sa bike ko? Oh. Parang ng mga gasgas oh. Grabe. Dapat pagka ini-impound nila, iniingatan din nila. Oh. Dumi. Ayan, oh. Ah, grabe. Anong pinagagawa nila sa bike ko? Oh. Malamang sa pagkakasalpak to. Ay, nakakainis. Ingat na ingat pa naman ako sa bike na to. Tapos ganyan lang mangyayari. Oh. Daming gasgas. Ah, grabe. Oh. Ah, grabe. Pag ganyan ang ginawa nila. Pambihira kayo. Pinagagawa niyo sa bike namin. Iniingatan namin to tapos aanuin nyo lang. Ay, nako. Ito parang baliko to. Mabuti naman, hindi naman to naapektuhan. Minor lang. Yun nga lang, talagang gasgas. Oh. Sa pagkakaparada to, hayop na yan. Sino ba naman ang hindi mabibwisit, guys? Ang bihira. Oh. Grabe. Ang daming gasgas.
Ay, oh. Kaya guys, mag-iingat kayo. Maiinis lang kayo. Alam mo, kahit anong ingat ko sa bike. Tapos, in-impound pa nila, tapos may bayad pa yun. Babayaran natin yung gasgas. So, kaya doble ingat na po talaga tayo. So, hindi natin kagustuhan yan. Bigla-bigla nangyayari. Nagkataon kasi na may tumigil talaga siya sa atin. So, ingat-ingat lang po tayo. Ngayon, lilinisin ko po yung bisikleta ko. Pasensya na kayo, mainit na eh. Kaagaling ko lang panggabi. Kakauwi ko lang din. So, habang di pa ako makatulog, sisimulan ko na paglilinis. So, let's go! Pinarasan ko muna. Tinanggal ko yung mga dumi. Alikabok. At saka ko siya pupunasan. Grabe. Kaya kayo guys, mag-ingat kayo sa mga bike nyo. Lalo na yung scooter. Yung mga nakasabay kong mga kabayan din, puro basag yung kung ano-anong part ng scooter nila. Yung sa akin naman, mabuti na lang, gasgas lang. Tapos nawala lang yung isang takip. Nawala itong isang ganito ko. Oh. Wala na siya. Tapos yung gulong ko medyo umuotso. Yung sa unahan. Grabe ang ginawa nila. Wala silang pag-iingat sa mga bisikleta namin, natin. Ay. Nakakainis. Nakakabwisit naman. Daming gasgas. Wala na magagawa eh. Andyan eh. Ganun talaga. What to do? Ay, nako. Nakakahinayang pag-iingat mo. Iingatan mo yung bike tapos sila lang pala yung magda-damage. Di ba? Sino ba naman hindi maiiyamot doon? Di ba? Kahit naman sino maiiyamot. Ito na nga lang yung libangan. Kaysa magbisyo. Pinagbabawalan pa. O na-tiyempuhan lang. Ay. Guys, bali tapos na ako maglinis ng bike. Ayan, pinunasan ko na rin. Nilagyan ko na rin yung tire block. So, pakita ko sa inyo kung ano naging itsura na. Pwede na rin, kaya lang talagang hindi na mawala yung gasgas eh. So, tingnan nyo na lang.
Natapos din, sobrang init na. Humid na talaga. Kasi tingin ko, tumapalo na ng 39 degrees Celsius dito sa Dubai. Ayan yun, tapos na tayo maglinis. So, pwede na ulit gamitin. Kaya lang, ingat-ingat na. So, doon nga pala po pala sa mga nagtatanong kung paano kunin yung bike sa impounding area or sa Emirates parking. Madali lang po siya kung tama po yung mapagtatanungan nyo. Kasi nangyari po sa akin, galing po akong panggabi, nagmula ako sa World Trade Center Metro Station, nagtungo pa ako ng Al Barsha Police Station kasi sabi nung kakilala ko, pumunta daw muna doon kasi yung kakilala niya, doon pumunta at doon nagbayad, tsaka mo makukuha yung scooter o bisikleta mo. And then, pagdating ko po doon, hindi rin po doon. Sabi ng pulis doon, hindi daw doon, doon daw sa may general traffic, sa may opposite side ng Mall of the Emirates or MOE Metro Station. So, nagtungo ako doon by taxi. So, nasayang yung 22 ko nung una. Tapos papuntang general traffic, umabot din ng, kano ba yun? Kung di ako nagkakamali, 28 rin yata yun, mga ganun. Mula doon sa Al Barsha Police Station. At pagdating ko doon, hindi rin pala doon. Dinala ako sa direktang Al Warsan na. So, ayun. Nagtungo na ako ng Al Warsan. Sabi ko, andito na ako. Day off ko naman nung araw na yun. So, nagpunta na ako ng Al Warsan, Emirates Auction. So, ayun. Sumakay ako ng metro mula Mall of the Emirates Metro Station hanggang Century Point or Rashidiya, dating Rashidiya Metro Station. And then after nun, pagbaba ko ng Rashidiya or Century Point, sumakay naman ako ng taxi papuntang Emirates Parking. Or yung tinuro sa akin ng General Traffic, mula sa General Traffic na doon na ako magpunta. At doon na rin ako magbayad ng fine at ng reservation fee or kung ano man yung tinatawag nilang 52 dirham na yun para sa bike, sa pagkuha ng bike. Yung sa pagtataxi nyo, medyo malayo-layo din pala yun. Umabot din ng magkano ba yung binayaran ko? 42 dirham yung binayaran ko sa taxi bago nakarating papuntang Emirates Parking. And then after nun, madali na, tuloy-tuloy na lang yun. So pumunta lang kayo sa admin o sa reception, police doon. Tanong, sabihin nyo na kung anong sadya nyo. Pakita nyo yung QR code nyo, then Dadalhin kayo sa Building 1. Papuntahin kayo sa Building 1. Para ano ba tawag nun? Para mag-login yata yun, parang ganun. Tapos, pababalikin ulit kayo sa Building 2 para magbayad naman ng fine or yung 320 dirhams. Pagkatapos ng Building 2, babalik ulit kayo sa Building 1 para magbayad naman kayo ng 250 para sa reservation fee daw yun, na tinatawag nila, nasa Emirates Parking. Natawa na lang ako eh. Reservation, tapos may gas-gas. Babayaran mo pa yung gas-gas na yun. Anong klase? <laughs> Kaso wala tayong magagawa eh. Eh, ganun ang ano nila kasi, oh, pag kinuha nila, maayos ang ano, pero ilalagay, maayos ilalagay sa truck pagkuha nila. Pero pag di mo nakita, nako, babato na lang yan. Nakita niyo naman kanina, puro gas-gas. Ay, nako, lalaang. Yan, pagkatapos nga ng guys, madali lang naman yung proseso. Siguro wala pang mga 30 minutes lang siguro makuha ko na yung bike. Tapos yun na, pagkakuha ng bike, parang check-in na lang yun, yung clearing, ano ba yun? Chinecheck ng gwardiya para parang check out ba? Parang ganon. And then pagkatapos nun, maswerte ako, may nakasabay akong mga kabayan na kinukuha rin nila yung scooter tsaka bike nila na may sasakyan. So may pick up sila. So nakisuyo na lang ako na makisabay kaya hanggang Al Quoz kasi mga taga ano sila eh. Taga Al Quoz din yung kabayan, tapos yung isa taga Satwa. So nakisuyo ako na kung pwede makisabay kasi maluwag naman yung sasakyan nila, pick up. So sa awa naman ng Diyos, pumayag at mabait sila. Shout out sa inyo guys. More or less, ang nagastos ko po sa transpo, siguro mga more than 100 yun kasi doon pala sa Al Barsha, pa taxi-taxi ko, umabot na ng 50 plus eh. Tapos metro hanggang Rashidia, tapos 40 to sa taxi. Naswerte ko na lang kasi nakalibre ako ng pauwi na. So ayun. Kaya kayo, ingat-ingat kayo sa pagbabike. Hanggat maaari, iwasan yung mga nguhuli. Ewan ko pa kung bakit hinuhuli nila eh. Ito na nga lang yung libangan natin, mga siklista, di ba? So ingat-ingat na lang tayo guys, kasi hindi nyo magugustuhan kapag nakuha yung bike nyo. At magiging resulta, puro gas-gas. Ayun guys, pauwi na. Papunta tayo ng kwarto. Ang init na. Tinambahan ko lang yung isa kong bike. Tapos umakyat na rin ako, sobrang init na oh. So ayun lang. Bali ang babayaran nyo pagkuha nyo ng bisikleta, 320. Pero ewan ko lang, siguro depende rin sa fine nyo. Kasi ang fine ko is 320. Bike on the road daw yata yun. Tapos ang bayad sa reservation ng bike is 52. Pag-rent, pagtabi ng bike. So, ingat-ingat po tayo guys. Hanggang sa muli.
Yeah.